Maghahanap kami ng signal, guys.
Hi.
Hi. Hello, naka-live pala kami.
Friday ngayon, Sala time. May break kami isang oras. Shout out!
Shout out to shout out.
Ang init. Mainit na, no? Aakyat kami sa taas kahit bawal. Tapos, sasakay lang kami ng elevator pababa. Kasi ito lang yung daanan namin. Nakasarado na yung Sa labas.
Sa labas.
Yung sa groceries, nakasarado na sila. Hindi kami pwedeng makadaan doon. Kaya, ang layo ng inikutan namin, makakonect lang. At ako'y may premiere, kaya kailangan makakonect. So, andito na tayo sa taas. <clears throat> Another elevator na naman tayo. Ala, baka pagalitan tayo dito asi na ano.
Baba.
So, ang dami naming dinadaan ng mga ano, maka-connect lang. At nandito na kami. Ano kasi ngayon, sa lab. Hoy, Balram!
Ay, selfie tayo. Pakita ko kay Cheryl.
So, andito kami lahat.
Wait lang.
Siya'y tuwang-tuwa at nakakonect na.
Hindi ako hindi na
Shout out sa sponsor namin sa ano.
Buno.
<laughs> Wow, nangyari tayo niyan. Baka putulan nila tayo.
Nagtitiis kami sa baba.
Ang layo ng inikot namin.
Tapos nag-iinit yung phone ko sa baba.
Char.
Ang TikTok ko kayo.
<clears throat> Ang layo talaga ng inikutan namin para lang. <laughs> Tapos dito kami <laughs> umupo sa sahig. Ganon talaga kasi ang lakas pa ng ano dito, guys. <laughs> Alam niyo na yon. Hindi na namin sasabihin, baka manood sila, eh papalitan ng <laughs> password. Aray ko. Kaya ganyan lang kami. Lumayas na yung mga kasama namin. Nagugutom daw sila. Kasi pinapanood ko sila sa premiere ko. Nakikita nilang kumakain ako. Ay ko, ang sakit ng likod ko kasi sa kakaupo dyan, matagal akong nakaupo dyan. No? Kagaya tinan mo yung kasama ko. Asi, marumi yung pantalon ko.
Hindi naman.
Punta na tayo, Asi, oh.
Ha?
Punta na tayo.
Saan?
Hingi tayo kay Hernan ng tinapay.
Sa baba si Kuya Hernan nata.
Kaya nga, punta tayo dun.
Sa baba?
Oh. Oh, dito lang tayo?
Wait lang, te.
Kasi ganun din mamaya eh. Saan tayo? Aakyat pa na naman tayo, di ba? Yan.
Ano, yung walang masyadong tao ngayon sa mall kasi parang Mainit. Wala masyadong tao ngayon. Parang ano na naman eh, pinagbawalan na naman pumasok sa mall yung mga bata na below 12 years old yun, asi, no?
Mm.
Pero kanina nung doon ako dumaan sa groceries, may bata doon eh.
Sabi sa Master, di ba?
Kala ko ba bawal? Ay, ano na guys, magna 9 years na akong nagwo-work dito. Ngayong July, 9 years na ako saktong nagtatrabaho dito. Tagal na, no? Yan, bisor ng electronics yun. Nepali. Bising-busy siya sa kanyang TikTok. Taga-asa ka, day?
Taga-Zarabe.
Tut, tut, tut. <laughs> Sige, ate, na kayo tugtog ingon ana, ate.
Wala.
Ang saya lang namin pag ganito. Parang free na free ka. Pagdating sa loob, para ka na namang bawal ang cellphone. Ito yung mga Arabic perfumes. Tingnan nyo guys ha. Mga Arabic perfumes. Mahal din yan eh. Kapit na kapit ang amoy niyan. Al-Mamlaka perfume. Pero hindi ito sa amin ha, yung mga private shops to siya dito sa labas. Sa labas ng department store, yung mga kiosk.
Mga talaga yung
Yan kami sa taas ang food court nila. Ayan, may mga tao na sa labas na naghihintay. Natatakot ako dito sa groceries niya. At ito si... Ayan, nagsidatingan na yung mga tao. Ha, asi.
Bukas na? Ay.